Sa ikalimang magkasunod na pagkakataon, itinanghal ang Pilipinas bilang leading dive destination sa Asia. Alamin natin ang detalye mula kay Rod Lagusad live mula sa Cebu. Rod?
Dayan, muli na namang kinilala ang ganda ng likas na yaman ng bansa. Hindi kasi matatawaran ang ganda ng diving site sa iba't ibang panig ng Pilipinas tulad na lang ng matatagpuan dito sa lalawigan ng Cebu. Pagdating sa maipagmamalaking likas na yaman, hindi papatalo ang Pilipinas dyan, na biniyayaan ng napakaraming magagandang mga tanawin. Kabilang narito ang dive site sa iba't ibang panig ng bansa. Sa ikalimang sunod na pagkakataon, itinanghal ang bansa bilang Asia's leading dive destination. Kaugnay nito, sa unang pagkakataon, idinaos ng Tourism Department ang kauna-unahang Philippine Tourism Dive Dialogue. Ayon kay Secretary Cristina Frasco na isa ring diver, ito'y para matalakay ang mga kinakaharap na hamon ng naturang industriya at maging mga pamamaraan upang mas mapayaman pa ito. Inaasahang makakatulong ito sa pagpapalago pa ng turismo pagdating sa dive destination sa bansa.
Magkaisa yung ating mga national government uh, units at local government units as well as our uh, private stakeholders in the dive tourism industry to ensure that we have a convergence that will uh, support the sustainability of the dive tourism industry. Actually, Central Visayas uh, is known to be the premier dive destination for the Philippines.
Nais din ng D O T na maipakilala pa at mabigyan ng tulong ang iba pang dive site sa bansa. Ayon sa D O T, ang Pilipinas pa naman ay isa sa labing walong mega biodiverse country sa mundo. Kaya anila dapat magtulungan ang lahat upang mapangalagaan ang marine resources ng bansa. Sa Bicol Region na may pinagmamalaki ring dive sites, malaking tulong ang dialogue para sa kanila.
Hindi lang po isang uh, rehiyon yung uh, napapag-usapan, kundi buong Pilipinas. At uh, isa po sa manginginabang dito ang Bicol Region kasi alam naman natin na sabi, ang daming isla sa amin. Isa na po dito yung Masbate na nandyan nga yung Manta Bowl na talagang dinadayo ng mga turista na hindi lang po mga local kundi mga foreign uh, divers.
Bentahe din ito para sa tulad ni Ted na may dive shop at retail store sa San Carlos, Negros Occidental.
So I'm joining the like this kind of activities to promote our local dive sites so that uh, our local divers can be uh, informed that we have a dive site.
Nagpakita rin ng suporta sa dive industry ang D I L G, D E N R at D O T R.
To ensure that uh, we collaborate with our partners in the private and public sector so we can strengthen the foundations of tourism by addressing infrastructure, connectivity, digitalization, uh, innovation, and uh, expanding our tourism offerings beyond our nature-based destinations.
Dayan, kasama rin sa titingnan o babantayan ng Department of Tourism yung mga nakikisa o yung kaligtasan ng mga nakikisa sa diving industry tulad na lang ng pagkakaroon ng iba't ibang mga polisiya. Samantala, ayon sa Department of Tourism ay nakikita nila o tinatayaan nila na mahihigitan nila ngayong taon ang kanilang target pagdating sa visitor receipts at arrival ngayong taon. Dayan?
O Rod, since nandyan ka na rin naman sa Cebu, may mga magaganda bang diving spots dyan na mairerekomenda mo sa mga gusto ring mag-dive dyan sa may area? Kung nasan ka ngayon, Rod?
Uh, Dayan, nandito tayo ngayon sa provincial capital ng Cebu, pero isa dun sa mga nagpresenta kanina sa dialogue na isinagawa ay isa sa pinagmamalaki dito ay yung munisipalidad ng Moalboal kung saan tiyak na mag-e-enjoy ang sino mang nais sumubok ng diving dito dahil sa mayamang karagatan na kanilang makikita. Dayan?
Ba, maigi, pasyalan mo na rin yan, Rod. Maraming salamat sa iyong report, Rod Lagusad, nagulat ng live mula sa Cebu.